Eh, data daga problema na eh. Ornosan tayo dati problema.
Tulong-tulong ang mga pulis at mga residente sa pagkumbinsi sa lalaking ito na bumaba mula sa bubong ng kanilang bahay sa Barangay Concepcion sa bayan ng Cervantes, Ilocos Sur. Ang lalaki, kinilalang si Roberto Urbano, singkwenta y siyete anyos, at suspect sa pamamaril sa kanyang kapitbahay na kinilalang si Luthgard Lacaden, singkwenta y uno anyos, at helper nitong si George Guerzon Junior, trenta y otso anyos. Nangyari ang pamamaril pasado alas singko kahapon ng hapon sa tapat ng pag-aaring grocery store ng kapitbahay ng suspect.
Yes, sir. Uh, prior to the incident, sir, uh, parang nagkaroon ng heated argument between the suspect and the victim. Kwento, sir, yung nagsiga ng bakod ng kanya yung ba, tapos pumasok yata sa parang building nila. Kaya yung simula, sir, nagtalo sila, uh, doon na uminit yung sitwasyon, sir. Aside from that, sir, may talagang matandang alitan na tong victim and suspect.
Kinuha ng suspect sa kanilang bahay ang baril nitong M sixteen rifle na hindi lisensyado at pinagbabaril ang mga biktima. Pagdating ng mga pulis sa crime scene, nagtago ang suspect sa kanilang bahay at nilak nito ang pinto. Halos tatlumpung minutong nakipag-usap ang mga pulis sa suspect para sumuko ito, pero hindi ito umimik.
Nagala kayo lang ta dulo na dapat kahan kayo nga nagtawa.
Pinasok po namin yung bahay. Ay, dalawang bahay po kasi yun, pinasok namin. Uh, negative po yung suspect. Then after that, parang may narinig kaming kaluskos sa likod. Uh, dito namin nakita na nandun po yung suspect sa bubungan.
Han, han, pangasim. Han,
Chong! Iya banta ag, agpakawanak lang man pangaasa.
han, han. Umay ka, pagtututuan tayo.
Uncle, han mo nga aramiden ti paplanuan. Adi
Si kami timang tulong kanyang mga kabarom.
Dating pulis ang suspect at nagretiro ito taong two thousand thirteen.
Haan, matulong. Ayusan tayo data. Awan ti maa problema nga hanga maayos manong.
Sa videong ito, sinusubukan ng mga pulis na pakalmahin ang suspect dahil nais nitong magbaril na lang sa sarili.
Haan, haan manong. Aming nga problema maayos manong. Aming nga problema maayos. Si kami nga kabarom iti datoy tatangat mangtulong kanyam.
Ipinaliwanag ng suspect kung bakit niya nagawa ang pamamaril.
Mintiri nagsarta dati nga dami nagkikinawatan da kita.
Aman, si kami timang tulong kanyam. Adata ni Imson nga kabatim na eh.
Nagasok kung kunana santo nagasok ta nagasok umunod ti kunana basul yo ak.
Haan, matulong. Ayusan tayo data. Awan ti maa problema nga hanga maayos manong.
Inalok ng mga pulis ang isang hagdan para bumaba at sumuko na lang hanggang sa humingi ito ng tubig.
Si kami ti kabarom nga mangtulong kanyam no nyaman data nga problema.
Inabot ng isa sa mga pulis ang tubig at sa tiyempong ding iyon, dinisarmahan ang suspect.
Tumato ka na. Sige, sige. O yan, yan, yan. Sige, sige, sige.
Han, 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 han.
Nakipagtulungan naman ang suspect sa mga pulis at bumaba ito mula sa bubong. Napayakap na lang ang suspect sa mga kapamilya nito at napahagulgol. Nahaharap sa kasong two counts of murder si Urbano at pinag-aaralan pa ng piskalya kung sasampahan din ito ng kasong illegal possession of firearms at paglabag sa election gun ban ng COMELEC. Hustisya naman ang sigaw ng mga naulilang pamilya ng mga biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.